Baguio City. High school pa lang ako noon at madalas naming tambayan ng barkada ang lumang Diplomat Hotel. Kapag half day ang klase o walang pasok tuwing weekend, diretso kami ron. Hindi lang dahil sa magandang view mula sa itaas, kundi dahil sa thrill. May pag-asang makakita ng multo. Trip naming maglibot sa loob kahit ang dami ng lumang debris, sirang kasangkapan, bote ng alak, at minsan may naiwan pang sigarilyo. Paborito rin pala itong inuman spot ng ilang kabataan noon. Pero ang kwento ko ngayon, hindi tungkol sa multong puti o sa madidilim na anino. Ito yung encounter na hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung totoo nga ba o imahinasyon lang. November 5th, 2005. Pangsampung balik na namin ito sa Diplomat. Kakatapos lang ng Undas, kaya mas nakaka-excite ang idea na baka may dumalaw rin mula sa kabilang mundo. Noon, lagi kaming sabay-sabay umaakyat. Pero ngayon, may nagyayang gawin itong challenge. Umakyat ng solo. Lakas trip lang. Ako ang nag-volunteer na mauna. May baon akong prank, isang pulang maskara na parang sunog ang mukha. Plano ko, unahan silang akyatin, magtago sa taas, at gulatin sila isa-isa. Pagpasok ko ng hotel, dire-diretso ako sa hagdan. Medyo madilim. Ang bawat hakbang ko, sabayan ng kaba at excitement. Nakarating ako sa unang palapag, walang problema. Pero pag-akyat ko ng pangalawang hagdanan, doon na nag-iba ang lahat. Habang paakyat ako sa hagdan patungong third floor, napansin kong may dalawang pares ng paa sa itaas. Nang tumingala ako, may nakita akong dalawang lalaki nakaupo sa dulo ng hagdan. Walang damit pang-itaas. Marurumi. Duguan ang dibdib at balikat. Nakangiti silang pareho. Diretso sa akin. Hindi sila mukhang multo. Hindi naman sila lumulutang. Hindi rin sila parang usok. Mukha silang tao. Mukha silang nabugbog o adik. O hindi ko alam. Pero kahit kinikilabutan ako, wala na akong choice. Tatlong hakbang na lang, nasa tabi ko na sila. Dumaan ako sa gitna nila. Ramdam ko ang lamig, ang tensyon, pero tuloy pa rin ako sa taas. Pagdating ko sa rooftop, sumigaw ako sa baba para tawagin ang mga kasunod kong aakyat. At oo, nagtagumpay ako sa prank. Isa-isang umakyat ang barkada, isa-isa ko ring ginulat. Tawanan, tadyakan, sigawan.
Pero pagkatapos ng saya, tinanong ko sila, "Nakita niyo ba yung dalawang lalaking duguan sa hagdan?" Nagkatinginan lang sila. "Wala namang ganyan, pre. Ikaw lang unang umakyat, di ba?" Detalyado kong sinabi ang hitsura at kung saan ko sila nakita. Pero kahit isa sa kanila, wala raw nakita. Tao ba yon? Multo? Trip rin ba nila na manakot tulad ko? Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang alaala. Yung ngiti nila, yung dugo, yung tahimik na presensya. At kung multo nga sila, bakit ako lang pinakitaan nila? Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo 'to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.